So, ayan mga kalola sexy, tayo ay magluluto tayo ng ano ng ng gulay na balatong. So ayan, nalabog ko na siya, yung balatong. So ang lahok natin ay sitaw at saka ano, repolyo. So nilahokan din natin ng chicharon. Ayan. So ito naman yung sibuyas, bawang. So ayan, atin ang igigisa. Atin muna itong dudurugin ang ano, yung balatong para mas lumabas yung ano niya, yung katas. Ayan, lalagyan na natin ng ano, mantika. Igisa na natin na yung sibuyas, bawang. Igisa natin yung ano, sibuyas, bawang. Antayin natin siyang ano, pumula. Lalagyan na natin yung ano, nilabog na balatong. Ayan. Ating gigisahin. So, lalagyan naman natin ng ano, patis. Ayan. <clears throat> Nilagyan natin ng patis. Lagyan naman natin ng ano, magic sarap. Ika nga, pampasarap. Magic sarap. Ayan. So, lalagyan na natin ng tubig. Ayan, lagyan na natin ng sabaw.
Pag kumulo, saka naman natin ilalagay yung sitaw. So, ayaw nila ilalagay natin si chicharon ay napakalutong. Tinikman ko muna. <laughs> Mm. Lutong. Antayin natin siyang ano kumulo. Tapos saka natin ilalagay yung sitaw. Maya maya ng konti. <laughs> Sarap, ang lutong. Kaya nalagyan na rin natin ng ano, ng paminta. Medyo matabang pa.
Seventy na.
So yan, nilagay ko na yung ano, yung sitaw. Antayin natin siyang lumambot. Nilagay ko na rin yung repolyo. So maya maya ito ay hahanguin na.
Hey! Wala makikita ko sa nagpapadami, hindi ko inisip.